Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Ngayong unang linggo ng Agosto, abay tara na, samahan niyo po ako at tayo magbalik tanaw sa mga kaganapan noong nakaraang linggo ng kapulutan po natin ng lakas at pag-asa upang manatiling nakatuon ang ating mga mata sa layunin. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, at ikay nakikinig sa The President's Report. Noong nakaraang linggo ay nasaksihan po ng mundo ng makamit ng weightlifter na si Hidilyn Diaz ang unang ginto na medalya para po sa Pilipinas sa Tokyo 2020 Olympic Games. Nagtakda din po siya ng bagong world record nang mabuhat niya ang kabuang bigat ng 224 na kilo para sa 55 kilogram women's weightlifting event. Bago ito nangyari, noong Pebrero 2020 ay itinampok si Diaz sa isang article sa opisyal na website ng Olympics kung saan ay isinaad niya ang kanyang layunin na makamit ang unang gintong medalya para sa Pilipinas sa Olympics. Nanatili ang kanyang determinasyon sa pagsasanay kahit na sa panahong ito ng pandemya kung saan abay nagsara po ang mga gym at sporting events. At noon ngang July 26, 2021, ang lahat ng kanyang pagsusumikap ay nagbunga ng magwagi siya ng ginto. Sa araw ding iyon ay natunghayan ng bansa ang huling State of the Nation Address o SONA ng Pangulong Rodrigo Duterte. Sa pagsisimula pa lamang ng kanyang talumpati ay nagbalik tanaw si Pangulong Duterte sa kanyang mga layunin nang siya ay maupo bilang Pangulo 5 taon na ang nakalilipas. Nakita niya na abot kamay na ang mas maayos na pamumuhay para sa lahat ng mga Pilipino sa loob ng 6 na taong panunungkulan na niya sa ating bansa. Sinabi ng Pangulo na ang kanyang mensahe ay tutuon ng pansin hindi sa mga layunin, kung hindi sa mga nagawa ng kanyang administrasyon sa mga nagdaang mga taon.
Sa dalawang halimbawang ito ay makikita natin sa mga kaganapan ang magkapareho ang kanilang tinitignan. Si Hidilyn Diaz at si Pangulong Duterte ay nagtakda ng kani-kanilang mga layunin para sa kanilang sarili nang magsimula sila sa kani-kaniyang mga karera. Ngunit mas dapat bigyan ng pansin kaysa sa mismong layunin ay ang pagsisikap nila na maabot ito. Para kay Diaz, kahit na wala siyang mga kagamitan sa weightlifting, at hindi yon naging balakid o hadlang upang magpatuloy sa pagsasanay at siya ay magtagumpay. Para naman kay Pangulong Rodrigo Duterte, mahirap mang balansehin ang pagtuon sa mga pangangailangan ng mga mamamayan sa panahon ng pandemyang ito, ay patuloy niyang isinusulong ang mga pagbabagong nais niyang ipatupad sa gobyerno. Sa huli ay marami pa rin ang kailangang abutin. Sa gitna man ng kabiguan, mga krisis o pagsalungat, ay nagpatuloy sila upang matupad ang kanilang mga layunin. Sa taong ito, nakita natin ang resulta. May tagumpay at may mga inaasam pa rin. Si Apostol Pablo ay madalas ring gumagamit ng mga konsepto mula sa sports o sa palakasan upang ilarawan ang ating misyon bilang mga Kristiyano. Ito ang sinasabi niya sa unang Korinto, Kabanatang 9, talatang 24 hanggang 27. Sa ating pagsunod sa Diyos ay para tayong mananakbo. Alam ninyo na sa isang takbuhan, marami ang sumasali, ngunit isa lang ang nananalo. Kaya pagbutihin ninyo ang pagtakbo upang makamit ninyo ang gantimpala. Ang bawat manlalaro ay nagsasanay ng mabuti at dinidisiplina ang sarili upang makamit ang gantimpala. Ginagawa niya ito para sa gantimpalang hindi magtatagal. Ngunit ang gantimpalang hinahangad natin ay magtatagal magpakailanman. Kaya nga, may layunin at direksyon ang ating pagtakbo. Kung baga sa isang boksingero, hindi ako sumusuntok sa hangin. Dinidisiplina ko ang aking katawan at sinusupil ko ang mga masasamang pagnanasang nito dahil baka pagkatapos kong ipangaral ang mabuting balita ay sa ibang tao, ako pa ang hindi makatanggap ng gantimpala mula sa Diyos.
Sa pamamagitan ng pananampalataya, nauunawaan natin na biyaya ng Diyos ang ating misyon at layunin dito sa mundo upang maluwalhati ang Panginoon at maglingkod sa kapwa ng may pag-ibig. Ito ang ating higit na layunin. Kaya naman tayo ay nagsasanay at natututong umangkop para mapakinggan ng ating mga kababayan ang mabuting balita ni Kristo Jesus mula sa broadcast ng FEBC. Ito man ay sa pamamagitan ng mga programa sa radyo o ang mga posts sa social media o ang pag-agapay sa mga komunidad, dalangin natin na manatiling nakatuon kay Kristo higit sa lahat ang ating ginagawa. Siguro ay nagtakda ka rin ng layunin para sa iyong sarili sa simula ng taong ito o marahil bago pa man dumating ang pandemya. Kamusta na? Nagbubunga na ba ang iyong mga layunin? Nais din namin kayong isama sa panalangin. Makipag-ugnayan po kayo dito sa amin sa pahina ng Facebook at Instagram sa @FEBCPH o magpadala naman kayo ng email sa info@febc.ph. Salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagsuporta sa ministeryong gawain ng FEBC. Ako po ang inyong lingkod, si Dan Andrew, para dito sa ating The President's Report. Lagi pong mag-ingat at pagpalain ka ng ating Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang FEBC website, febc.ph, at hanapin ang FEBC Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.